So, bali yan po, tapos na po yung ano, yung injection ng apo namin. Hinihintay ko lang siya rito palabas. Nandito pa rin kami dito sa may center. Ayan, yung center namin dito. Dito inilipat from dun sa malapit sa highway doon na, nandito na. Katabi ng barangay yan, dyan sa ano, ayan. Tapos medyo rito mga bakanteng lote yan, no? So hinihintay ko lang sila lumabas dyan dahil inaayos muna yun. Ayan, ito na sila. Ayan, no? Lalabas na sila. Aray! E ne megberat. <laughs>
Ano, dala tayo pa palengke?
Ali, uli ta ne pa mu. Wa, uli ta na pa mu. Wa, wa, wa. Okay, uwi na, uwi. Hello, hello. Good morning po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat, mga katatay. Ayan, magkasama po kami ni Baby Jace. Lalabas po kami ngayon dahil schedule niya for check-up sa center dahil meron siyang injection, DPT po yata yon, pangatlong session na niya. So ayan, lalabas po kami. Eto siya, si Baby Jace. Nakabihis na po siya. Ayan. Hinihintay na lang namin si Daddy at si Mommy para lumabas na po kami. So ayan, umikot-ikot muna kami habang naghihintay. Yan si Baby Jace, oh, tahimik dahil may injection na naman. So samahan niyo po kami. Let's go! Let's go, let's go! Deden!
Ito mo yung may kaya din papel ko to. Kaya ko abuhin rin, ano yan? Pila salad?
4938.
Ano na yan, ha? Nakabantay pa yan.
Kayla Marie.
Ano yan?
Yan yung sipon na. Daramdaman mo kaya nikakalakad ko ba? Pag medyo ating kayang
Sige po, magharap ako.
Yung ano po, may sinabi po kasi yung pedia niya na yung isang oral daw po, hindi muna papabigay kasi yung rota vaccine niya, bukas pa daw po yung 14 days.
Okay. Gusto ni Doktor, i-make yun.
After, opo, after 14 days.
O sige, sa 14 days pa, niya pinabibigay ni Doc.
Opo, kaso bukas po siya magpo 14 days eh, kaya medyo bitin po.
Yung polio.
Kailan po niyan yung... Pero sabi naman po
Sa April 3, actually kahit sa amin, ma'am, pwede naman yun.
Uh-huh.
Pwedeng sabay, pwedeng ano. Pero wala namang problema yun, ma'am.
Yung oral, yung oral.
But, opo, opo.
Oral yun, oral polio.
Bali, kailan po niyan siya next month?
Sa Martes na lang ulit. Oo. So, lagay ko na, i-cross ko na na. Third dose tayo. Meron siyang IPV.
Start po eh.
Bale, dalawa siya dito.
Opo.
Okay lang ba na yung sabay ko na? Or i-ano na lang natin yung oral polio niya by next, ano, next month?
Anong isasabay po?
Bale, ganito kasi ma'am, kung i-injection na natin ngayon, IPV meron siyang inactivated polio vaccine. Tapos meron din siyang pneumonia yung dati. So dito pa lang dalawa na siya injection. And then yung isa dito yung penta pa rin na namamaga. So nasa sa'yo kung gusto mo siyang isabay or kung gusto mo yung pneumonia lang, yung ordinary na binibigay natin monthly, tsaka penta. By next April 23, pwede natin ibigay yung IPV plus yung oral polio.
Ano yun? Sabay na? Or sabay na yung dalawang polio?
Hindi yung professional na ano.
Hindi, pwede nga daw.
<laughs> Pwede daw, pwede sabay-sabay. Pero nasa sa inyo, sir, kung gusto niyong wag nang isabay. Kasi yung iba natatakot, which is okay lang naman yun talaga na sabay-sabay, eh, mas maganda naman. Pero inano naman namin yung mga pasyente na kapag gusto nila, ay naawa kami sa baby, pwede po bang ano? Pwede naman. After 28 days niya lang. Okay lang. So, ano decision?
Huwag na muna kasi may yayat na po kung kakabaksin na eh.
<laughs> Okay. So, yun yung gusto kong
Pero yung
Alin na pa mo na eh.
consent na ano ninyo.
Pero yung pong yung isang inject na pang polio, nakakalagnat din po ba yun? Hindi naman po.
Hindi man niya din masyadong masakit. So, sa April 23,
Sa next 28 days na lang.
Sabay po yung oral.
reschedule ko yung IPV at saka oral polio niya. Okay. 340. So, iko-cross out ko na.
Pati po itong oral lang, baka yung number 23.
Awa, kay namong kay.
Penta pa rin tayo niya, ma'am. Berat pa rin ba siya pag na ano?
<laughs> Pag po
Medyo naging okay, pag naging okay na po siya ngayon eh, yung baka pag after po ng vaccine.
Ano na naman?
<laughs> Magbeberat na naman po.
Uy! Uy! Kailangan natin. Paikutin mo pa rin siya ng gamot sa lagnat, ma'am. 0.6 pwede na siya.
Sige. 0.6.
Oo, 5.6 na siya.
So, lagnat siya pa pala, lagnat.
Pag ba nilagnat siya, lampas pa siya ng 24 hours? Hindi naman.
Parang hindi naman.
Hindi na.
Mapaliya mo po yung
Mapaliya mo.
sasabihin mo po itang halak mo.
Oo.
Pero nagbebera talaga siya after vaccine kasi nasasaktan po siya.
Ano ba?
So, para kami nasasaktan.
<laughs> Days, days. O, yan na.
Yan na, iyak na yan.
Ayan na.
Unahin na natin ito muna.
Yan na, yan na.
Yung side muna.
Yan na.
Sorry po. Tapos yung kamay niya.
Ayusin mo po mo, bebe. Ayusin mo po. Wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa. <laughs>
Kaya po. 50-40. Bebe, sino kamukha? Si Lolo?
Tintinda.
First time? Si Lolo yung kamukha. Hindi pa
Wala ba?
Okay.
binibenda yung kaliwa niya, ma'am.
Wala ba?
Pneumonia. Ito, dito mo yung kamay mo, ma'am. Ito. Para hindi niya Yan.
Sa tuhod, sa tuhod, love.
Yeah.
Wala.
Wala pa, bebe. Wala pa, wala pa.
Galit na. Okay.
Yay! Ala, oh.
Yung kabila na.
Ale, ale, ale.
Hindi nag-a-allergy sa Band-Aid?
Eh, tinatanggal po namin ka-uwi.
Yes. Huwag niyo nang ilambat. <laughs> Eh, bebe, sorry po.
Oh, metong pa, metong pa.
Naku, hindi pa marunong humawak si mami. Huwag niyo nang saktan, ha? Ayun, ganun. Yan.
Ah.
Ay, pwede na pala. Marunong na siya humawak. Ilaban mo naman.
Wala na!
Sorry. Sorry po.
Ay,
Okay.
Aray.
Oh! Berat, berat!
yay!
Okay na, okay na.
<laughs> Thank you po!
Okay po.
Kuha ng ano.
23 na ne, ma'am. Mabigay mo na yung rota. Pagka
So bale yan, tapos na yung injection nung apo namin, si Jace, pauwi na kami. Hinihintay ko lang sila dito sa ano, palabas na kami. Yan. So pauwi na. So ayan, bali nakauwi na kami galing dyan sa center. Pinababalik ng April 23 yung apo ko para sa another pang set ng injection, saka yung may oral pa yata. Kasi dapat tatlong beses siyang may injection yan, kaya lang may ano, nagpa-rota virus siya, kaya lang yung oral hindi nila binigay ngayon. So in-schedule na lang siya for next month. So ngayon pag uwi ko nga, nag-aaya naman si Mrs., nagpapaservice, magbabayad daw kami ng ilaw. Yung bills namin sa kuryente. Tapos dadaan muna yata sa groceries, bibili ng tubig nung apo ko. Naubusan yata ng tubig. So ayan, punta muna tayo dun sa ano, sa bayaran ng bills sa ilaw. Nano, magwata na, mami. Okay, let's go. So bali ito, nandito na kami sa may bayaran ng mga bills sa ilaw. Yan, si Mrs. yan nandun magbabayad na. So ako, ang gagawin ko ngayon, eh, maghihintay na lang ako rito. Sigurado konti na lang ang pila niyan dahil ano eh, dahil lunch time na. So, bayad ng ano, ng bills na. Ayun si Mrs. Oh. Papasok na siya. So hintay-hintay lang ako rito. Pagkatapos ito, didiretso na kami sa grocery, bibili kami ng tubig. So bali dito lang muna ako sa ano, sa tricycle. Hintay-hintay lang. Medyo yung dating bayaran ng bill sa amin ng ilaw, dati malapit lang dun sa amin sa Santa Cruz, ngayon inilipat na rito sa may papuntang San Nicolas, kaya medyo napalayo-layo kami ng konti. Kaya mahaba-haba rin yung biyahe, nasa 10 to 15 minutes din siguro. So hintay lang ako rito.
Kape.
So ayan na, pagkagaling po natin magbayad ng bill saka bumili ng tubig ni Jace yan. Pagdating namin dito sa bahay yan, may pinapaluto po si Mrs. Magluluto raw kaming biko. So ito meron kaming gata. Tita, asukal na maluto, mami.
Yan, kulay sibuyas.
At saka asukal na pula. Ito. Hindi pa kami nakapaglinis dahil kaninang umaga pa kami sa labas. Yan, pag-arating lang namin. Tapos nakapaglatik din si Mrs. kanina kasi hindi siya sumama sa amin. Ito, yung latik. So, pinapaluto niya sa akin to. Yan. Kumbaga, gagawa muna tayo yung parang kakaramelize natin tong gata para paghalo natin sa pinakakanin, medyo ano na siya, medyo may tamis na siya yung okay. Napaghalo ko na yung gata tsaka yung asukal. So hayaan ko lang siyang mag-caramel, yung medyo malapot ng konti bago natin ilagay yung pinakakanin niya. Medyo halo-halo lang. Yun, depende na lang sa'yo kung ano, kung gusto mo matamis o hindi. So mag-a-add na lang pagka medyo matabang.
Mo itang liban-liban sa liban, itang CSS.
Diyan?
Tayo itang mikanta kaya ka ng negro.
Wow. Wow. Sikat ka pa mo kayong kilub kaya, center. Kilala di tatay eh.
Kilala niya.
Kalwal na, anay tang anak. Eh, may kilala tama. Ako itang vlogger, ano itang.
Ano nang kilala, kabatch no reto.
Ako itang vlogger pa, anak ko.
Ay, kami sa yan. Ay, ito. Halika na mo pala, tingin namin.
Apo ko, ay nang balo pala. Nagbubuhat mo, kuya naman eh.
Ayan, ayan, ulit, ulit. Nela, ayan, ayan. Dito ka, ito, bisita ko si Nela, ayan. Nagluluto kami pansit. Ayan, ayan. Ayan, oh, okay, okay.
O, teka, mga nabaka na.
Imported, mga nagluluto.
Nino nang mengan keni? Nino nang mengan?
Nagluluto akong biko.
Ika yung odon diary ko pa?
Atutud yan.
Kay Bobby. Pero sa ko nga Bobby yung kuya ko.
Dati na mo, ikaw ba may tanghalian?
Di ba yung dala, no?
Wala pa, busy kami, manibat lang ning amak.
May galatiya pa rin.
Meron kong danum.
Ito rin siya bago siya magbabi niya.
Ayan po, habang nagluluto ako ng ano, ng biko, dito ko muna tatapusin yung video natin. So medyo mahaba-haba na rin po yung nagawa nating content ngayon. Sana po nagustuhan nyo. At maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Bye bye po. See you next vlog.
Ito na yung kaya kanya.
Thank you.